Isipin ninyo ang isang panahon kung kailan Brady, wala. Walang araw sa langit, walang buwan sa gabi, wala ring huni ng ibon, puro kawalan lang. Tapos, sa katahimikan na yon, nagsalita ang Diyos. Magkaroon ng liwanag, sabi niya, at bigla nandoon na. Isang maliwanag at napakagandang liwanag na nagtaboy sa dilim. Nagsimula ang araw at ang gabi rin, ang unang pagsikat ng araw, ang unang paglubog ng araw. Tapos sinimulan ng Diyos na hubugin ang mundo. Pinaghiwalay niya ang langit sa tubig at lumitaw ang lupa at binihisan niya ito ng damo, ng mga bulaklak at ng matatayog na puno. Nagsimulang umagos ang mga ilog, ang mga bundok ay tumaas patungo sa langit. Ang mundo ay buhay, puno ng kulay at tunog. Pinuno ng Diyos ang mga karagatan ng mga isda na lumalangoy na parang mga buhay na hiyas. Ang mga ibon ay lumipad at umawit sa kalangitan. Mga leon, elepante, paru-paro at maliliit na langgam. Lahat ay ginawa ng may pag-iingat. Bawat isa ay natatangi. Pero hindi pa tapos ang Diyos. Gumawa siya ng mas tangka isang bagay na kanyang wangis. Binuo niya ang mga unang tao, si Adan at si Eva. Kaya nila mag-isip, makaramdam, lumikha at magmahal. Naglakad sila sa isang hardin na napakaperpekto na parang langit sa lupa, isang lugar na tinatawag na Eden. At nang tiningnan ng Diyos ang lahat ng kanyang ginawa, ang liwanag, ang mga dagat, ang mga bituin, ang mga hayop, ang mga tao, sinabi niya, napakabuti nito. Ang kwento ng paglikha ay nagpapaalala sa atin na tayo ay bahagi ng isang maganda, isang bagay na ginawa ng may pagmamahal at layunin mula pa sa simula. At ganoon nagsimula ang mundo.